In the red corner, representing
Nesthy Petecio.
Magandang araw mga tol, K O Boxing to, kamusta? So napakagandang balita ngayong umaga ang bubungad sa ating lahat dahil nagwagi nga ang ating pambato na si Nesthy Petecio doon sa Italy para sa Olympic qualifiers ngayon sa two thousand twenty-four Paris Olympics. So yun na nga mga tol, trip to Paris Olympics two thousand twenty-four na ang ating pambato na si Nesthy Petecio sa Women's Featherweight Division or fifty-seven kilograms. Isang napakalaking karangalan nga para sa bansang Pilipinas ang hatid ng ating pambato na si Nesthy Petecio. Bagamat nabiguma ng ating pambato na si Nesthy Petecio na kunin ang gintong medalya tatlong taon ang nakalipas doon sa Tokyo Olympics, muli na namang nagbigay ng karangalan para sa bansang Pilipinas si Nesthy Petecio matapos nga nitong talunin ang kalabang Turkish na si Esra Kahraman Yildiz. Sa laban nga mga tol ng ibabaw ang ating pambato na si Nesthy Petecio, nakuha nito ang una at pangalawang round. Halos lahat nga nung apat na hurado ay pumuntos ng sampo kay Nesthy Petecio at isa lang ang pumuntos ng sampo sa round two doon sa kalaban. Sa huling round mga tol, sa round three sinubukang humabol ng Turkish fighter na si Esra. Pero dahil nga nakuha na ni Nesthy ang round one at round two, natalo na nga ang tuluyan ang Turkish fighter at idiniklarang panalo ang ating pambato via split decision. Ang matindi pa dito mga tol, hindi mag-isang sasabak si Nesthy Petecio sa Paris Olympics twenty twenty-four dahil makakasama din ni Petecio ang ating kababayang si Aira Villegas na lumalaban sa Women's fifty kilograms or Flyweight Division. Hindi lang yan mga tol dahil makakasama din nilang lumaban sa Paris ang bronze Olympic medalist na si Eumir Marcial. Si Marcial naman ay nakikipagbakbakan sa eighty kilograms or middleweight division. So hanggang dito na lang ang video ito mga tol. Maraming salamat sa panonood.